Ito na yung ikalawang palapag. Full tour dito sa dinidemolish ngayon na Barangay Hall, no? This is Barangay 313, Zone 31, District 3 dito po sa Maynila. Ito yung ikatlong palapag. Ayan, grabe oh. Sayang eh, no? Tapos, tingnan nyo oh, pakita ko sa inyo yung pinakabangketa dito. Kung paano talaga sinakop ng Barangay Hall yung bangketa. Ayan. So ito yung bakod ng eskwelahan. Meron lang maliit na gap. So hindi talaga siya dikit dito sa pinakabakod ng eskwelahan. Ayan yung maliit na gap. Kaya lang siya kanipis na building po. Na again, apat na palapag, no? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Saan ka nakakita? Pera ng congressman, pera ng taong bayan. Magpapatayo ng barangay hall sa bangketa. Kala ko ba tagagawa kayo ng batas? Bakit kayo nagtatayo ng barangay hall at building sa tapat ng eskwelahan? Para lang ano, mai-display nyo mga pangalan ninyo sa mata ng publiko na kayo'y may ginawa. Pero ikinarga ninyo sa bangketa where you know very well roads, alleys, and boulevards and avenues are beyond the commerce of men. Dahil kayo'y congressman, kayo'y siga, ni walang permit, ni walang construction permit, ni walang building permit. Subukan niyong gawin yan sa harapan ko ngayon. Iohoyo ko.
So sa ngayon naka-break time, no? And tingnan natin sa malapitan itong Barangay Hall. Ayan. So nagpaalam naman tayo kung pwedeng pumasok sa loob. So pumayag naman po. Ay, tingnan natin, no? Ayan, oh. Ito yung loob ng banyo sa unang palapag. Ayan, tingnan natin, aakyat tayo sa taas. Tingnan natin. Ayan, pinayagan naman tayo umakyat po. Ayan siya. Ito na yung ikalawang palapag. Ayan, bakbak na rin yung mga tiles at hagdan.
Ayan, pati yung pinakasiling, ayan, bakbak na rin. Unti-unti na pong nababakbak. Ito, another banyo. Ayan. Full tour dito sa dinidemolish ngayon na Barangay Hall, no? This is Barangay 313, Zone 31, District 3, dito po sa Maynila. Ayan. Ito yung kadugtong. So talagang ano siya, manipis na pahaba na Barangay Hall po. Kasi nga, bangketa lang eh, makitid na bangketa, kaya manipis lang din talaga siya. Tingnan natin sa ikatlong palapag. Ano. Ayan. So ito po ay apat na palapag, no? Andun yung pang-apat sa pinakataas. Ito yung ikatlong palapag. Ayan, grabe oh. Sayang eh, no? Ayan. So ito yung itsura ngayon sa loob. Andyan na rin, nakaready na rin yung mga electrical wiring. So almost patapos na talaga siya. Parang kulang na lang ng mga gamit. Pero yun nga, daming violation, no? Mga bawal. Mali dito sa construction ng building. Kaya talagang pinatibag na ni Yorme. So hindi na tayo aakyat doon sa dalawang sa panghuling palapag ng baba na tayo. So kasalukuyan pong naka-lunch break yung demolition team ng Manila City Hall. Kaya stop pa po yung operation nila ngayong araw ng Miyerkules. So today po is Wednesday, July 9, 2025. And makita nyo maraming mga estudyante dito kasi katabi lang po nito ay eskwelahan, no? Arellano. Ayan, so ito sa labas.
Kaya naman natin dito sa may ano, kabila. Ayan oh, dami mga estudyanteng dumadaan dito. So itong gate na to ay para sa eskwelahan, no? Yung Arellano. Ayan, ito yung sa may kabila. Yun. So ganun yung itsura niya sa loob. Nakita nyo kanina. Tapos, tingnan nyo, oh, pakita ko sa inyo yung pinakabangketa dito. Kung paano talaga sinakop ng barangay hall yung bangketa. Ayan. So ito yung bakod ng eskwelahan. Meron lang maliit na gap. So hindi talaga siya dikit dito sa pinakabakod ng eskwelahan. Ayan yung maliit na gap. Kaya lang siya kanipis na building po. Na again, apat na palapag, no? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan, manipis na pahaba na klase itong barangay hall dito. So today po, araw ng Miyerkules, July 9, 2025, nag-start yung pag-demolish nitong building dito sa Barangay 313, Zone 31, District 3 sa Maynila. So maulan yung demolition na ginagawa ngayon dito ng mga kawani ng City Hall. Ayan siya, oh. Ayan, so pag nandito kayo sa pinaka harap nitong barangay hall, ganito na po yung itsura niya ngayon. Bagong-bago pa lang ito. So hindi pa man nalilipatan ng mga taga-barangay yung barangay hall, bagong tayong barangay hall. So ayan na po, tinitibag na. So yun, hindi tayo umakyat dun sa pinakataas kasi medyo nakakatakot din po. Kaya lumabas na tayo. Hanggang dito lang tayo sa ikatlong palapag. Ayan yung ikatlo. Tapos yung ikalawa. And ito, yung pinaka ground floor naman. Ayan. Manipis pero mahabang barangay hall. Obviously parang ipinilit lang talaga siyang itayo dito sa bangketa, no? Kasi unang-una, napakaliit ng space at syempre bawal kasi nga sidewalk.